Ito, okay na guys, naikabit na natin yung mga terminal niya. Ayan na yung mga bago. Ayan. Bago na yan. Tapos ito yung mahaba na to, yan. Diretso na rin yan dyan sa stator. Ngayon, meron lang akong naging problema kanina. Dahil pagkabit ko nito, ayaw gumana yung push start. Ito, ayaw gumana. Itong isang ito, nagkabaliktad pala. So, ini-expect ko kasi ito, plug and play na dahil ito galing ng Indonesia to eh. Itong in-order namin na to. Kala ko plug and play lang. Yung pala, hindi. Mali ng position itong dalawang ito. Yan oh, kabaliktad. Itong blue, red and blue, okay yan, tama. Pero yung dalawa sa gitna, ito, yung papunta sa stator, walang problema dahil ako ang naghinang niyan eh. Ninang ko yan. Pero itong isang ito, na papunta ng ECU, set na to na dumating. Ito na yung kasama ko na in-order galing Indonesia. So yung pala, nagkabaliktad. Kabaliktad silang dalawa, yan. So mabuti na lang meron tayong diagram ng ano, wire diagram ng bit. So ginaya natin doon yan. Kaya kung makikita nyo, may ganyan yan, no? Yellow and blue. Tapos nasa kabila yung ano, yung white. So nagkabaliktad yung yellow and white. Kabaliktad sila ng position. So ngayon okay na, gumagana na yung starter niya. Ayan. Kanina talagang wala. Ano lang siya kanina? Kick.